Okay, what's up mga kasigay? Welcome na naman sa ating panibagong video. Ang gagawin natin ngayon ay for today's video guys, kasama naman natin ulit si Estella, yung aking my loves. Hey, anong gusto mong sabihin sa ating mga kasiga ngayon ay?
Hi mga kasiga! So, ngayon maghahanap tayo ng kainan dito sa Naga na masarap pero mura.
Wow.
Of course, tamang-tama yung nadinggan mula sa aking my loves. Eh, nandito tayo ulit sa Naga City, Cebu. Kasi may nakapagsabi, dito daw maraming masasarap na pagkain eh.
Yes.
Pero maghahanap tayo ng affordable, hindi mabubutas sa iyong bulsa, mabubusog pa ang iyong tiyan sa sobrang sarap eh! And of course guys, hindi mawawala sa ating grupo ngayon ay si Rhea Papas, yung magtuwin. Anong gusto mong sabihin sa ating mga kasiga ngayon ay?
Hello mga kasiga!
May kami excited na naman sa ating kain na naman. Kasi ating video ngayon, ikakain na naman tayo ay.
So excited na naman ako kasi kakain na naman tayo ng masarap.
Ito na naman ang pinakamaganda na si Lea Papas.
Hi mga kasiga!
Abay, excited ka na ba ngayon ay sa ating gagawin video na naman, kain na naman ay?
Abay, syempre naman, lalo na kumakalam ang aking tiyan.
Abay, nagugutom ka pala ay. Abay, love, anong paboritong sports mo ay?
Tennis.
Abay, tennis, abay, saktong-sakto. Nandito tayo ngayon sa likod mismo ng tennis court dito sa Naga City, Cebu. Kasi meron akong nagalap na impormasyon. Nandito daw makikita yung masarap, mura, at delisyosong pagkain.
Teka, teka, yan ba ang Mouthings?
Abay, of course, yan na yata yung sinasabi mo ay. Abay, hanapin na natin ay.
Tara!
Para malagyan na naman yung sikmura mo. Hindi lang na naman sa aking pagmamahal times 2, doble-doble na. Yun na nga, mga kasiga, kasama na natin yung ating kompletong team para hanapin itong Mouthings dito sa Naga City, Cebu. Ano gusto mo sabihin ay?
So kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-like,
share, mag-subscribe,
at click na notification bell ay para ma-update kayo sa aming mga latest video. So here we go. Papasukin na natin in 3, 2, 1.
Welcome to Mouthings, ma'am.
Oh my goodness! Ito na ba yung mountains na hinahanap ko dito sa Naga City, Cebu ay?
Oh,
Okay, ano bang masarap na pagkain dyan para dito sa tatlong nagagandang dilag ngayon ay?
ito po, sir. Chicken fingers and sizzling
Ang gusto nyo ay ikaw ang pumili kay?
Sweet soy wings.
Okay.
Chicken schnitzel.
Okay.
Buffalo wings.
At ito naman sa akin, chicken inasal pa. Ayan ang gusto ko ay. Yun lang yung mga order nila sir ay. May gusto ko silang mabusog ngayon ay. Saan ba pwedeng maghintay dito ng magandang lugar ay? Sige sir, thank you so much eh. Apay, maghintay na tayo sa taas eh.
So, mga kasiga, nandito kami sa itaas ng Mouthings kasi mas maganda dito. Sobrang chill ng lugar nila. Sobrang ganda ng ambience. Nakaka-relax ng mind. Lalo na pag stress ka sa klase mo or sa work.
So, nandito na ako sa Mouthings and naghihintay na lang sa foods.
So mga kasiga, matitikman ko na rin ang isa sa mga best seller nila.
So, ayun mga kasiga, nandito na ako sa Mouthings at naghihintay na lang ako para matikman ang aking favorite na buffalo wings.
Oh, nandito pala ako sa mountains eh.
Uy, saan ka ba galing?
May nagsiyara ko sa upay sa makitan dyan ko eh. Alam mo naman, kakain na naman. Kailangan kong i-release lahat ng nasa ng laman natin siya eh.
Ano ka na? Hihintayin na natin ang ating in-order.
Ay, sige bye. Dito ako boy. Bye, bye, boy. Okay mga kasiga, nandito tayo sa taas ng mountains. Kasi sabi nung isa doon sa baba kanina, dito na kayo maghahantay at kita mo naman, napakaganda pala dito sa ibabaw nila eh. Doon sa taas nila, napakaganda daw. Tingnan mo naman, kahit walang ulan, ay meron silang payong dito eh. Okay, ano kayo masasabi ng ating twins dito eh? Alay, ano masasabi mo sa itong area na to eh?
Ang ganda dito sa taas, tsaka relaxing.
Apay ka naman, Rhea, ano masasabi mo eh?
Well, bukod sa napakaganda at napaka-relax, ang sarap parang simoy ng hangin galing sa dagat.
Abay, napakaganda, napaka-relaxing. Abay, yung aking katabi ngayon, napakaganda rin masyado eh.
Bayla, anong masasabi mo sa ating pagkain ngayon sa Mouthings? Anong masasabi mo sa kanilang pagkain eh?
Sobrang sarap ng food nila at nag-enjoy ako.
O talaga ba? Eh? Tanungin naman natin itong ating kasama ngayon, yung twin eh. Abay, Rhea, anong masasabi mo sa pagkain dito sa Mouthings eh?
Well, ang sarap ng buffalo wings nila at ang affordable pa, tsaka mabubusog ka talaga.
So Leia, anong masasabi mo sa food ng Mouthings?
Sobrang nabusog talaga ako. Halos hindi na ako makatayo.
Abay, narinig nyo naman yung aking mga kasama ngayon. Sila'y nasarapan sa pagkain dito sa Mouthings. Kaya mga taga-Nagahanon, ano ba hinihintay nyo? Malapit lang dito sa tennis court dito sa Naga City, Cebu. Once na natikman nyo, abay,
Magbabalik-balik kayo.
So nais po namin pasalamat kay Sir Jerry. Abay, napakabait masyado yung ating bossing ay. Salamat sa pagkain ngayon ay. At kami nabusog ay. Dito nagtatapos yung ating video mga kasiga. Kung kayo'y natawa na siyahan, huwag nyo nang kalimutan na mag-like, share at mag-comment. At anong gusto mo i-recommend sa mga friends mo, mga followers mo dyan, anong gusto mong sabihin ay?
Sa mga friends, classmates, at mga relatives namin, kung mapapanood nyo tong video na to, try nyo i-visit ang kanilang store.
At dito lang yon sa Mouthings in Naga.
Abay, napakinggan nyo na mga kasiga yung kanilang testamento at mga recommendation na dito sa Mouthings, abay, hindi lang mura, abay mabubusog pa kayo. Ano pang hinihintay nyo? Kaya, alright now, huwag nyo nakalimutan mag-subscribe sa ating channel. So God be the glory. Thank you so much.
So mga ma'am, unsa man inyong masulti sa ilang pagkaon diri sa Mouthings?
Lami ilang pagkaon sa 129. Even though 129 ra siya, sulit kay unlimited rice nya nana daghan ang chicken. Nya lami pod ang timpla. Sulit.
How about nimo, ma'am?
Masulti kay lami gyud siya sunsuon niya, no.
<laughs>
Bitaw kay sulit gyud siya, lahi ra sa uban ba nga ang 129 gamay ra.
Uy, comparison na.
Okay mga kasiga, kasama natin ngayon ang dalawa sa nagwagwapuhan dito sa Mouthings. Sabay sana abot ang 129 pesos mo dito lang sa Mouthings. Sabay sulit na unlimited rice pa. So ito si Sir Daniel, ano bang trabaho mo dito ay?
Daniel, isa po akong service crew dito ng Mountain.
May yung Mouthings matagal na baka dito ay?
1 month pa lang po ako dito.
Wala. Si Sir naman, Sir Christian.
Hello po.
May mapakilala ka sa ating mga kasiga.
So ako po si Christian. So head cook po ako sa Mouthings.
Okay, salamat sa inyong dalawa at napakasulit ng pagbisita ng Team Siga dito sa Mouthings eh. Sa 129 pesos lang kami nabusog. Thank you so much, Sir Christian. At Sir Daniel.
Thank you po.
Okay, maraming salamat sa inyo ay. So sa mga nagahanon, abay, huwag nyo nang kakaligtaan na isali sa bucket list na pumunta dito sa kanilang store Mouthings.